What's up, Sessionistas? Welcome to Street Sessions at ngayon nga pupunta tayo sa Batha Villaggio Mall para kamustahin natin ang ating mga kababayang O F W at tanungin sila kung ano nga ba nag-motivate sa kanila na magtrabaho dito sa gitnang silangan, dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Tara, session tayo! Te, magandang gabi. Anong pangalan mo at, at taga saan ka sa atin sa Pinas?
Ay, magandang gabi po. Ako po si Trisha, in Trisha Arca from uh, Cabanatuan City.
At uh, maraming maraming salamat sa time mo. Saan ka po nagtatrabaho?
Nagtatrabaho po ako sa ospital bilang cleaners. Ah, yes po.
Wow! Sa ospital din po ako nagtatrabaho.
Ah, okay.
Te, ang tanong ko sa'yo, kailan ka pa nag-Saudi?
two thousand fifteen po. Nine and a half years na po ako dito. Awa ng Diyos.
Wow, nap- ang tagal na din, te, ah.
Opo.
So, ano yung nag-motivate sa'yo, te, na mag-Saudi, magtrabaho dito sa abroad?
Ah, actually, matagal na po ako nag-abroad since two thousand three pa. Eh, dito ako tumagal sa Saudi kasi cleaners. Before kasi, sa bahay lang po ako nagwo-work. Eh, mahirap sa bahay, di ba po, pag nag-work. Eh, ngayon, dito po ako tumagal. Eh, awa ng Diyos, okay naman po yung trabaho ko. Eh, para sa pamilya, ganun po talaga. Magtitisan para sa pamilya.
Tama.
Oo nga po.
Grabe, para sa pamilya, gagawin talaga natin ang lahat.
Oh, yes po, sir. Opo, sir.
Te, ano yung isang uh, Arabic language na kabisado mo?
Naku, marami naman pulos, marami po. <laughs> Mapi malum. <laughs> Yung
Ma Mafi Fulus o Fi Fulus Zayada?
<laughs> Katir pulos piyada. <laughs>
<laughs> Ano yung mensahe mo para sa iyong pamilya?
Ang uh, mensahe ko po, uh, sana Panginoon na araw-araw gabayan po sila, na lagi silang uh, malakas, kahit na walang pera. Alam mo naman natin may trabaho, may pera. Kaya lang po, maigi na po yun. Kahit na walang pera, malakas po tayo, walang sakit. Yun lang po.
Tama. Te, batiin mo yung pamilya mo sa Pilipinas.
Ah, hello mahal, eto na ako, ni-interview ako dito. <laughs> Yung mga anak ko po, hello po dyan. Ah, matagal na po ako sa Saudi, awa ng Diyos. Uh, maraming maraming po sa lahat. Kung gusto niyo, mag-apply na po kayo dito sa Saudi at para maranasan niyo kung ano ang, ang buhay namin sa O F W.
Masaya ka naman dito, te.
Uh, masaya naman po kasi may mga kaibigan at meron Diyos.
Naniniwala ka ba na blessing ng Diyos ang Saudi Arabia para sa'yo at sa pamilya mo?
Blessing na blessing po kasi iba po yung Diyos na nagyumagabay po sa akin araw-araw.
Tama.
Ah, po.
Te, maraming maraming salamat sa sakripisyo mo para sa iyong pamilya dito sa gitnang silangan. From Sessions po at Lapaz Batchoy, meron po akong uh, konting regalo sa iyo.
Salamat po. Ay, thank you po, sir.
Ito po, fifty percent discount voucher para sa Lapaz Batchoy.
Ah, sige po. Oh, thank you po, sir. At mabuhay po tayo mga Pilipino O F W.
Thank you po. Hi, te, ano pangalan mo? Taga saan ka sa atin sa Pilipinas?
Ako po pala si Ira, mm, taga Mindanao po ako from Cotabato.
Wow, shoutout po sa mga taga Mindanao. Te, ilang taon ka na dito sa Saudi?
Magna nine years na po.
Oh, ang tagal na. Anong trabaho mo dito, te?
Ah, sa Royal Family po.
Ah.
Sa D H po.
Mas, kumusta naman yung trabaho mo, te? Masaya ka naman?
Masaya naman, magtatagal ba ako ng nine years kung hindi?
Tama. <laughs> Ano yung motivation mo, te, doon sa pag-work mo dito sa Saudi?
<laughs> Pumunta lang naman ako dito ah, sa breadwinner kasi ako rin yung inaasa ng pamilya ko.
Okay.
Tsaka gusto ko rin mapatapos mga kapatid ko.
Wow, grabe na. Thank you sa sakripisyo mo, te, sa iyong pamilya. Ano yung ah, isang Arabic word na kabisado mo?
Marami naman po akong kabisadong <laughs> Arabic kaso nakakahiya mag-Arabic sa camera.
Ano yun, te? Ano ba? Katir fulos o mafi fulos?
At kami mapi pulos, katir pulos, kaya alhamdulillah.
<laughs> Mashallah, alhamdulillah. Dahil dyan, te, batiin mo yung pamilya mo sa Pilipinas.
Kumusta po kayong pamilya ko dyan? <laughs> Sana okay lang kayo. Maayos naman ako dito.
Te, maraming maraming salamat sa sakripisyo mo para sa iyong pamilya. From Sessions po at Lapaz Batchoy, meron po akong fifty percent discount voucher para sa iyo.
Thank you.
Thank you po.
Okay na. <laughs>
Bro, kumusta? Anong pangalan mo? Taga saan ka sa atin sa Pilipinas?
Ah, ako po si Gerald Landicho from Batangas po.
Wow, shoutout po sa mga taga Batangas. Ah, bro, ilang taon ka na dito sa Saudi?
Mag ah, three years and four months na po.
Kumusta naman? Ano yung motivation mo kung ba't ka nag-Saudi?
Ah, para po makatulong sa pamilya at mabigyan po sila ng magandang buhay.
Wow, grabe. Masaya ka naman sa buhay mo dito.
Shwe-shwe, <laughs> konti po.
<laughs> Enjoy lang, enjoy lang.
Opo.
Ah, ano yung paboritong Arabic word mo?
Ah, ano ba? <laughs> Madami kasi.
Eh, Habibi ba? <laughs> Ano?
Ay, hindi. Mapi mushkil.
Mawi mushkil. Alhamdulillah.
<laughs> Ayaw ah.
Ano yung mensahe mo para sa iyong pamilya?
Um, sana po ay yung bawat pera na pinapadala namin sa Pinas ay gastusin po nila ng tama.
Wow.
Kasi po hindi na po, hindi naman po yung sinisimot lang basta-basta.
Tama. Kumbaga, yung pagsusumikap natin dito sa Saudi eh, hindi biro. Malungkot pero worth it dahil sa mga pamilya natin, di ba?
Opo. Ganun nga po. <laughs>
Bro, maraming maraming salamat sa sakripisyo mo para sa iyong pamilya. From Sessions at Lapaz Batchoy, meron ako fifty percent discount coupon para sa iyo.
Uh, thank you po. Thank you, thank you. Thank you po.
Thank you din. Thank you. <laughs> Kuya, kumusta? Anong pangalan mo at taga saan ka sa atin? Sa Pilipinas?
Ah, unang-una ako po si Ed. Ah, shout out po sa mga taga Cabiao, Nueva Ecija dyan.
Wow. Malapit yan sa amin, kuya. Taga San Ildefonso, Bulacan ako eh.
Okay, ma- marami kami pa ah, nandyan yung family namin sa may San Miguel, Bulacan.
Ayun. Ayun. Uh, before, before N E, San Miguel muna.
Mga Manalastas, mga Linaw. Ah, okay.
Galing sa amin. Kuya, uh, kailan ka pa dito sa Saudi Arabia?
So, twenty, more than twenty-five years na rin ako dito sa Saudi Arabia.
Wow, sobrang tagal mo na.
nineteen ninety-five. Nandyan, dito na ako.
Ang tanong ko sa'yo, kuya, ano yung nag-motivate sa'yo na mag-abroad at magtagal dito ng ganong katagal, twenty-five years?
Wala lang, testing lang.
Ayun, <laughs> testing lang talaga.
Ngayon, oh, testing lang. Ngayon, eh, oh, namasyal lang.
Mamamasyal lang, kuya.
After nun, nagustuhan ko na, tuloy-tuloy na.
Ano na, ah, hanggang sa awa ng Diyos, hanggang ngayon, dito na ako nagkapamilya, dito na lumaki yung mga bata. Ano lang. At ngayon ay nasa Pilipinas na yung mga bata.
Naniniwala ka ba na blessing yung Saudi Arabia sa iyo at sa pamilya mo?
Yes, siyempre naman. Oo. Napakalaking blessing niya sa akin, sa lalo-lalo na sa pamilya ko, sa mga sa mga anak ko, unang-una sa mga magul sa mga magulang ko, mga magulang ko at kapatid. Ito naka, kahit papaano, nakatulong, malaking tulong.
Ayun. Grabe. Na-inspire kami, kuya, sa kwento mo. Sobrang yung sakripisyo mo para sa iyong pamilya. Ano yung mensahe mo para sa kanila?
Ah, unang-una sa sa nanay ko, ah, inang, ah, kahit malayo po ako, mahal na mahal ko kayo. Ah, anytime, nandi, lagi po ako nandito. Sa mga kapatid ko rin, ganun din. At syempre, sa mga, sa mga anak ko, ah, pagbutihan niyo ang pag-aaral niyo. At yun ay para sa inyo rin, para sa inyo rin. Napakahirap ng walang tinapos.
Kuya, maraming maraming salamat po sa sakripisyo mo para sa iyong pamilya. From Sessions po at Lapaz Batchoy, meron po akong fifty percent discount coupon para sa iyo.
Maraming maraming salamat din. Ayun, okay. Maraming maraming <laughs> salamat po. Yes, thank you.
Kuya, isa kang bagong bayani. Maraming salamat po.
Thank you, thank you. Thank you rin po.
Taga saan ka sa Pilipinas? Saka anong pangalan mo?
Okay naman po, ah, taga Pampanga po ako, Arayat, Pampanga. Ang pangalan ko po ay Arthur Parungaw.
Oh, Kuya, Kuya Art. Kailan ka pa dito sa Saudi Arabia?
Bali, starting ko dito is two thousand five.
Oh, ang tagal mo na. two thousand five. Mo fifteen, more than fifteen years.
Yes. No, no, nineteen. Magna nineteen years na.
Wow, grabe. Almost twenty. Oo. Kuya, uh, ano yung naging motivation mo kung ba't ka nagtagal dito sa Saudi at ba't ka nagpunta dito?
Ah, by the way, kasi kailangan natin sa pamilya, unang-una sa pamilya. Mm. Tapos para makapag-aral sila ng maayos, yung sa awa ng Diyos nagtagal dito, nakapag-aral naman sila sa kagandahan dito. <laughs>
Tama. Kuya, maraming salamat sa sakripisyo mo para sa iyong pamilya. Kuya, meron ka bang isang Arabic word na paborito mo?
Ah, Assalamualaikum.
Alaikum salam. Ang ganda ng <laughs> ano mo ah. Ang meaning nun kayo, di ba? May the peace of blessings of God be upon you. Tama ba?
Opo.
Ano yung mensahe mo para sa pamilya mo sa Pilipinas?
Ah, sana ah, lagi silang mag-iingat. Ah, tapos huwag nilang kakalimutan ng Panginoon na laging mag-pray. At sana maayos din ang buhay nila palagi at uh, huwag nilang pababayaan yung trabaho nila, lalo na sa mga apo ko.
Wow.
Oo, kasi may apo na ako, matagal na ako hindi nakakauwi ng Pilipinas.
Kailan yung huling bakasyon mo?
Sana maging healthy. Ah, two thousand sixteen ba, sir? fifteen, oh, yan.
Oh, ang tagal na. Sana makapagbakasyon ka.
Kaya, yan. Oo, sana nga, sana nga maayos lahat. Sa awa ng Diyos, uh, okay naman ako rito. Nakakaraos naman dito sa Saudi.
Tama. Huwag lang natin talaga makakalimutan magdasal, kuya, no?
Mm, yes, sir. Oh, yes, sir.
Kuya, maraming salamat sa, gaya nga sabi ko kanina, maraming maraming salamat po sa sakripisyo mo para sa iyong pamilya dito sa Saudi Arabia. Now, from Sessions po and sa Lapaz Batchoy, meron ka pong fifty percent discount coupon para sa susunod na meal mo sa Lapaz Batchoy. Enjoy your meal, kuya.
Ah, salamat, sir. Salamat. Salamat. Thank you sa Lapaz Batchoy.
<laughs> Kuya, ano pangalan mo? Taga saan ka sa Pilipinas?
Okay, um, I'm okay. My, my name is Francis Fernandez. I'm from Davao City. That's it.
Wow, shoutout po sa mga taga Davao. Si Kuya Francis.
Shout out taga Davao City. I'm sure you'll be okay, guys. I know ma magulo ngayon be- because of Quiboloy's, you know, what happened to Quiboloy, but I, I'm sure it will be done soon.
Ah, anong ilang taon ka na dito sa Saudi?
A year now, okay. But I used to work in uh, Middle East for like eleven years. Mm. So I used to work in Dubai Metro, but now I'm here for Riyadh Metro.
Oh, matagal na din, kuya. Ano yung naging motivation mo kung ba't ka nagtagal dito sa Saudi? At masaya ka naman ba sa trabaho mo dito?
Okay, all right. Yeah, frankly speaking, because of the of the money, that's why we transferred here.
Yeah, yes.
The, compared to naman sa sa Middle East, I mean like sa U A E, it's quite far.
Mm.
Far from kung ano meron doon sa Dubai. Kasi Dubai is Dubai, right?
Yes.
But I'm sure now, uh, they're getting there. Riyadh is getting there.
Mm.
Yeah, soon.
For sure, kuya, siguro may natutunan ka ng Arabic language. Ano yun? At bakit?
<laughs>
<laughs> Mafi Fulus ba? O Ratib E G? Wala ano?
My fulus. <laughs> Yeah, uh, shuhada, ya shukran, yeah, kifalik. Just the basic ones.
Yes. Kumbaga parang ito yung ano eh, uh, yung greetings, no?
Yes, yes, yes.
Take al-afia.
<laughs> Uh,
<laughs> Like, thank you. God bless you. Anong mensahe mo sa pamilya mo sa Pilipinas?
just keep cool lang dyan. I am sure na, ayun, may, may, may challenges right now sa, sa Philippines, especially sa Davao City right now. Kasi, to be honest, the place of Quiboloy is very near to our place.
Okay.
So that's why it's been locked down now. So I hope na everything will be okay soon. And I hope it will be seen by the administration right now. Yeah.
Yes. Kuya, maraming salamat sa sakripisyo mo para sa iyong pamilya dito sa Saudi Arabia.
Of course, of course. Yeah.
From Sessions po at sa Lapaz Batchoy, meron kang fifty percent discount coupon.
Mm.
So, enjoy your meal po.
Yan, maganda yan kasi may may Lapaz Batchoy kasi malapit sa accommodation namin, which is in Malas.
Opo.
So there is, yeah.
Ayun. Pwede dun, kuya. Any Lapaz Batchoy branches.
All right, thank you so much. Nice meeting you, bro.
Thank you po ulit. Nice to meet you, kuya.
Okay, thank you.
Kuya, thank you. Ano pangalan mo sa taga saan ka sa Pilipinas?
Iman na taga Sampaloc, Manila.
Oh, taga Sampaloc ka. Shoutout po sa mga taga Sampaloc. Nandito na si Iman.
<laughs> Shout out po.
Ilang taon ka na dito sa Saudi?
Five po.
Five years. So, matagal na din. So, ano yung naging motivation mo para mag-Saudi?
Ah, para makaahon unti sa kahirapan.
Tama, yung sakripisyo para sa pamilya, no?
Mm, pamilya.
Ano yung uh, paborito mong Arabic language? Sa, sa five years mo dito, meron ka na bang kabisadong Arabic language?
Marami-rami, pero mas maganda yung salam alaikum. Parang, parang ano, ah, masyado, kang, masyado mo silang bin- banal, masyado pang banal, ganun.
Saka ano yun eh, blessing, di ba?
Mm.
Ano yung mensahe para sa iyong pamilya sa Pilipinas?
<laughs> Hintay lang sila <laughs> sa sahod.
Sumahod na to ngayon. Abangan nyo na. <laughs> Joke lang.
<laughs> Wala pa man.
Oo.
Ayun, mag-ingat lang sila.
Ayun.
Tapos, yung anak ko mag-aral mabuti, ganun lang.
Thank you. Maraming maraming salamat sa sakripisyo mo para sa iyong pamilya dito sa Gitnang Silangan. From Sessions at sa Lapaz Batchoy, meron kang fifty percent discount coupon galing sa Lapaz Batchoy.
Salamat po, kuya.
Salamat din.
Salamat.
Thank you.
Salamat.
Thank you. Oh, tapos na.
Thank you.
Hi, te, kumusta? Anong pangalan mo at taga saan ka sa Pilipinas?
Davao.
Wow, taga Davao. Shoutout po sa mga taga Davao. Nandito si ate. Pangalan mo, te? Hindi mo sinabi.
Lane po.
Si Ate Lynn, nandito na sa Saudi. <laughs> Ano ang nag-motivate sa'yo na mag-Saudi, te?
Ha? Ah, sa, para sa mga anak ko po.
Wow. Ilang taon ka na po dito?
Almost eleven years.
Wow, ang tagal na din. Ano yung, ah, kumusta naman yung work mo dito? Masaya ka naman dahil nagtagal ka ng eleven years eh.
Dati po, hindi masaya.
Hmm, bakit?
Tapos, ngayon masaya.
Wow. So, naniniwala ka ba na blessing yung Saudi Arabia sa'yo at sa pamilya mo?
Yes, of course. Yeah, English yun.
Oh, <laughs> alhamdulillah.
<laughs> Yeah.
Te, ano yung favorite Arabic language mo?
Mafi fulos.
Yan, no, fulos. Alhin fi fulos.
Aywa, inshallah.
Inshallah. Asyan rate. <laughs> Inshallah.
Inshallah, inshallah bukra.
Inshallah bukra. Te, ano yung mensahe mo sa pamilya mo?
Um, sa family ko, sa lalo na sa anak ko, mag-aral lang sila ng mabuti. Kinabahan ako.
<laughs> Te, maraming mar- maraming maraming salamat sa sakripisyo mo para sa iyong pamilya dito sa Gitnang Silangan.
First time.
From Sessions po at Lapaz Batchoy, fifty percent discount coupon po. Enjoy your night po, ate.
Thank you. Thank you.
Te, kumusta? Buti nagkita tayo dito sa Batha. Anong pangalan mo at taga saan ka sa Pilipinas?
Ah, ako si Bangs, taga Batangas.
Oh, shoutout po sa mga taga Batangas.
Shout out.
Te, kailan ka ba dito sa Saudi?
twenty thirteen.
Oh, matagal na din, te. Ah, oh, ten years. ten years mahigit.
Oo, ten years. ten years my God.
Ano yung trabaho mo dito, te?
Sa school, sa mga bata.
Oh, wow. So ano yung naging motivation mo, te, bakit nagtagal ka dito sa Saudi ng mahigit sampung taon?
Siyempre, para sa pamilya.
Wow. Grabe, te. So masaya ka naman, te, sa trabaho mo dito.
Oo.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ano yung paborito mo, te, na Arabic word na madalas mong ginagamit?
P E G salary.
<laughs> Ah, P H D salary. Inshallah. Inshallah. Ano sagot na, te?
Inshallah bukra.
<laughs> Inshallah, bukra. Tama, tama.
Ah.
Ano yung ba- mensahe mo sa pamilya mo, te, sa Pilipinas?
Ah, ingat kayo dyan. Namimiss ko na kayo. Ano.
Te, maraming maraming salamat po sa sakripisyo mo para sa iyong pamilya dito sa Gitnang Silangan.
Oo.
At from Sessions po at Lapaz Batchoy, meron ka pong fifty percent discount coupon para Ma-enjoy mo yung sahod mo. Inshallah alyom.
Inshallah. Salamat.
Thank you din po. Anong pangalan mo? Taga saan ka sa Pilipinas?
Ah, ako si Rodrigo Dolar Sanico Junior, taga Siargao Island.
Oh, Siargao. Ah, surf, cap, surf capital ba yun? Tama?
Ah.
Opo. Shout, shout out po sa mga taga Siargao.
Opo, opo.
Kuya, kailan ka pa dito sa Saudi?
Ah, last year ng May. Last year May.
Oh, bago ka lang.
Bago lang ako dito, one year lang ako.
Kumusta naman yung trabaho mo dito? Masaya ka naman?
Opo, enjoy naman kasi marami mga Pilipino kasama ko eh. Mag, ang trabaho namin ito, nagchichik ng mga metro ng kuryente.
Ah, okay. Ano yung motivation mo, kuya, kung ba't ka nag-Saudi?
Ah, isa sa ano, sa mga anak ko. Paaral ng mga anak ko.
Grabe, kuya. Maraming maraming salamat sa sakripisyo mo para sa pamilya mo, kuya. Ah, ano yung paborito mong Arabic language na natutunan mo sa <laughs> one year mo? Meron na ba?
Ah, baka ano, yung Alatol Bukra.
Ah, Latal Bukra. Ano yan? Ratip? Ratip E G?
Eh, kasi wala pang sahod eh.
<laughs> Ayun pala yun.
<laughs>
No? Inshallah alyom. Inshallah alyom.
Ah, pwede, ah, pwede din. <laughs> Inshallah, oh, inshallah alyom din oh.
Kuya, ano yung mensahe mo para sa pamilya mo sa Pilipinas?
Ah, yun, ah, maging ano lang, maging strong lang sa pag-serve sa Panginoon. Ah, kasi wala tayong ibang kinuhaan ng lakas na tayo maging success sa Panginoon lang.
Tama.
Mananalig, mananalig.
Kuya, thank you. Na- Sobrang na-encourage kami sa advice mo na yan. Thank you po, kuya. Maraming salamat sa sakripisyo mo para sa iyong pamilya dito sa Saudi. Sa- mula po sa sessions at sa Lapaz Batchoy, meron kang fifty percent discount. Enjoy your meal, kuya.
Salamat po, salamat.
<laughs> Thank you.
Thank you po.
Thank you. Kuya, thank you, ah. Kuya, kumusta? Ano pangalan mo? Taga saan ka sa atin sa Pilipinas?
Ah, ako si ano, si Nestor Tolentino Junior, but uh, tatawag ko ng mga kaibigan ko J R. Ah, J R.
Thank, ah, kumusta naman, Kuya J R? Taga saan ka sa Pilipinas?
At taga ano ko, Santa Maria, Bulacan.
Wow. Ta- shoutout po sa mga taga Santa Maria, Bulacan.
Ayun po, shoutout po sa taga Santa Maria, Bulacan, sa mga anak ko, tsaka sa kapatid po ni Missus ko na
Kuya, kailan ka pa dito sa Saudi?
since two thousand eleven.
Wow, oh, same tayo. two thousand eleven din ako eh.
Ah,
So, fourteen years, tama?
fourteen years ka, so fourteen years na ako dito. And yun, ah, palipat-lipat company. Actually, third company ko dito ngayon na ano.
Kumusta naman yung work mo dito, kuya?
Ah, so far, okay naman. Siyempre, ah, hindi naman nawawala yung stress, lalo na sa field ng trabaho ko na ano. Pero okay lang for the family naman. Yeah.
Tama. Ano yung pinaka-motivation mo kung ba't ka nag-Saudi? At how na yun din yung parang nagiging ah, inspiration mo to cope up at nagtagal ka ng fourteen years?
Ah, of course, siyempre, ah, yung basic, re- not basic reason, kumbaga parang halos lahat naman siguro reason ng O F W is for the family, di ba? Siyempre, doon sa pangarap, not hindi lang dahil sa sarili mo, pero lalo-lalo na para sa mga anak mo at sa pamilya mo. Ganun. Siyempre, hindi naman sa pagiging ano, maging tunay lang tayo, hindi ganun kaganda sweldo sa Pinas.
<laughs> Ito tama, kuya.
<laughs> Di ba? Oo. So, siyempre, oh, lahat naman yun ang reason kung ba't tayo nandito.
Greener pasture.
So, Yun, motivation, siguro, ah, uh, isa lang motivation ko, kuya. Siyempre si Lord. Si Lord naman lagi ang kasama natin dito. And everything that we have naman dito is uh, just because yung kung anong talent natin at knowledge meron tayo, lalo sa career, is a gift from God. So, yun yung laging inaano ko as motivation. Siyempre, laging galing salita sa Kanya po.
Grabe, kuya. Sobrang nakaka-inspire kasi yung sagot mo is hindi lang about sa family and everything. Though part yon ng, ng goal mo, pero ang pinaka-motivation mo talaga is yung purpose ng Lord.
Mm.
Grabe, kuya.
Amen.
Thank you po.
Opo. Uh, glory to God po.
Kuya, dahil dyan, batiin mo yung pamilya mo sa Pilipinas.
Ayun, ah, hello po sa ano ka, sa, ano, sa anak namin, sa panganay namin si Kuya Gabriel, uh, tsaka si Micaela. Uh, kay Ate Joy din, kapatid po ng aking uh, One Flesh, ng aking misis, tsaka si uh, lola nila, biano ko si si Mama Rufina. Then syempre sa family ko din, uh, promise ko kasi Batangas. So sa family ko din sa Batangas, Tolentino family. Ganoon. So hello po sa inyo, shout out.
Kuya, maraming salamat sa sakripisyo mo para sa iyong pamilya dito sa Saudi Arabia.
Um,
From Sessions po at Lapaz Batchoy, meron ka pong fifty percent discount coupon.
oh, praise the Lord. <laughs> Thank you po.
Enjoy your meal.
<laughs> Thank you po.
<laughs> Enjoy your meal.
Thank you.
Thank you po, thank you po.
Thank you po. God bless po. Thank you po.
Tunay nga ng ating mga bagong bayani ay ang ating mga kababayang O F W. Maraming maraming salamat sa inyong mga sakripisyo para sa inyong mga pamilya. At maraming salamat din sa ating sponsor, ang Lapaz Batchoy.